Luto kaming kaldereta. Wala pang timpla, pinapalambot pa lang. Tapos, merong lumpia, kanin, <laughs> spaghetti. Tapos, spaghetti. Tapos, yung mga prutas. Merong ubas, saging, pongkan, orange. Tapos, merong mansanas, may Milo, may biko.
Ikaw naman bakla, may kotse ka, hindi ka marunong mag-drive.
Buksan ang ilaw para makita yun dito.
Marunong ka mag-drive, wala ka namang kotse.
Nice. Sauce ng spaghetti. Kanina ulam namin tinola. Tapos ito, mainit pa ba? Merong, again, estopado. Estopado again. Wala yan, pagkain ng baboy yan. Ito yung mga rekado ng kaldereta. Knorr. Kaldereta. Yung arusep, oh. Ito, ano to? Dito sa buko pandan. Nyug yun, nyug. Ang kwitchaw pansit canton.